Kalingap mga kabente. Nandito pa rin po kami sa bayan po ng Daet. Mga scout po kami ni Rubilin na si Reggie. May pupuntahan po kami. Yung babae pong may depression na na nirefer po sa amin ng concerned citizen na nakita po nila sa sentro po ng Daet na habang naglalakad po ay biglang namatay. Ay, tas nang isay-isay. Yun pala po ay may sakit na epilepsy. Saka po yung nahimasmasan, bigla pong tumayo at nawala na po sa sarili. Tapos iniwan po yung bata po. Kanina pa kami naglalakad nila Rubilin, papasok pala ito dito. <clears throat>
A few moments later.
Dito pala ang bahay ni Mariel, oh. Oh, dito natutulog.
Matagal na po yun.
Nakatagilid.
Matagal na yun. October pa siguro. Kasi sabi nung nag-post. Po yun sa ano, lagi po yan.
Hmm. Saan sila natutulog dito?
Lagi diyan po. Lagi po yun sa Kapitolyo.
Delikado na ba ito? Baka magbagyo. Nakatagilid na ano.
Hindi man po yan na ano, hindi man po yan na
Matibay ano. Yung mga labahan niya, oh.
atakas. Hindi nga po na yung pinagampalis at ano nga po, nang ganun nga po nangyayari.
Ano siya? May epilepsy? O depression?
Parang depression po.
Hmm. Nagagamot? Hindi.
May reseta po yun. Sa, may binibigay nga po yun sa ano, sa tawag dito.
Sa center?
Sino na yan? Ate Manel, nandyan? Naklam siya po kasi yan ng first baby. Naklam siya siya ng first baby. Tapos siguro pag sunod-sunod po kasi ang anak niya, nagkaroon na din ng postpartum niya.
Oo baga, nalipasan, nagutom, tapos
Hmm.
Tapos siguro madami pang iniisip kahit hindi naman pwedeng isipin.
Naabot na naman po ako sa provincial ngayon po.
Ano, pagod ka na naman. Pagod, pag alis mo dito eh.
Inabot ka naman ng epilepsy.
Pag alis mo dito, hindi naman nagkain. Ganyan po yan. Pag sobrang pagod, saka sobrang paggutom.
Gutom.
Tapos, nang tawag dito, nang dati nga po, mas malala siya dyan. Eh. Dati bumabagsak na lang talaga yan.
Nabagsak. Buti hindi natamang ulo sa...
Bumabagsak na lang talaga. Yan, napupulot ko yan dyan. Nandyan na lang po sa ilalim ng higaan nila.
Hmm.
Baby pa. Eh, tapos pag ano niya po, pag bangon niya, pag nagkamalay na siya, ano na, nang wala na siya sa, hindi niya natanda, hindi niya na alam.
Hmm. Hmm.
Tapos sinabihan niya nga po sa, sa sinabihan pa nga niya ako niyan, what's your problem? Minsan nga, pinapina, ay, nung, nung sabi, pinakbuhan po ako niyan, do, dalawang ping, dalawang kamay pa.
Hmm.
Sabi po, pinapasensyahan na lang namin.
Hmm.
Tapos pag naulian mo na po siya, mga ilang, mga siguro tatlong minuto, dalawang minuto, isang minuto.
Hmm. Hindi saan ka galing?
Provincial po.
Nasa probinsya ka galing.
Opo.
Nag-ano
Pagamot po kami nung dalawang anak, nung anak ko po. Kami dalawa po.
Hmm. Naman kayo.
Opo.
Hmm.
Pakulam yan.
Yung nakaraan baga ng yung sinumpong ka, tapos bigla mong iniwanan yung anak mo.
Opo.
Natanda mo yun?
Hindi po.
Yung, yung naimatay ka.
Hindi po.
Tapos, <coughs> tapos nagano ka, nagpigpidig. Tapos, bigla mong nag-alis ka, tapos iniwan mo itong anak mo. Natanda mo yun?
Nayan po yung anak ko po, oh.
Hmm.
Kasama ko ngayon.
Hmm. Siya ito yung kasama mo noon.
Ito po, oh. Ang kasama ko po noon.
Ilan ang anak mo?
Lima po lahat. Bali, ano lang po, apat po, dalawa, tatlo babae po.
Hmm. Nasa yung asawa mo?
Wala po, nasa bundok po ng, ano, San Vicente CamSur po.
Hmm. Hmm.
Bihirang umuwi.
Hindi pa po kami natanghalian, sir, ay.
Hmm.
Kasi ang trabaho mo po kasi niyan sa pag-ano, hindi nagtatanim, wala pa naman sila.
Anong hanap buhay mo?
Wala po, na ano po, nagtinda po ko ng pako po't gabi po.
Hmm, titinda ka ng pako tas gabi.
Opo.
Hmm. Tapos yung bahay nyo, ito.
Opo. Yun.
Hmm.
Sir, sir na, sir, at butas-butas na po, sir.
Hmm, butas-butas na nga. Paano ka na paglaba, marami na bagang labahin?
Opo, busy po kasi ay.
Hmm.
Ngayon nga, imbis makasikaso ko, ano, ito po yung nasikaso ko muna po ay, dinala ko pong provincial po, pa-check upan ko po.
Hmm. Hmm. Anong sakit ng anak mo?
Ano lang naman na po, sir, ubosip on po, tsaka wala naman na po siyang hika.
Hmm, hindi ka. Hmm.
Sabi po ng doktor po.
Hmm. Hmm.
Niresetahan lang po, sir, ng ano po, ng, ano po, sa labutan po sa Kalagundi po.
Hmm. Hmm. Hmm.
Saan ka naluto? Dito ka naluto.
Opo, sir, gatong.
Ito pala yung bahay mo. Ano nga pangalan mo?
Taga-ilig ko kayo na magulang man ay.
Ano mga ano ang pangalan mo?
Marinel Garcia po, sir.
Marinel Garcia. Eh, itong bahay mo.
Opo.
Magigiba na bagay ito, nakatagilid na.
Siya po, opo, may giba po talaga.
Mm. Oh, dito kayo natulog sa loob.
Ulam yung daing.
Mm.
Ulam ba ito?
<clears throat> Ba't nandito yung mga labahan mo sa baba? Di, hindi mo nilagay, hindi mo nilagay sa ano.
Nalaban ko po sana, sir, ay, ay, nagpunta po provincial. Nagpunta po kasi provincial kami, sir.
Mm.
Yung ibang labahan ko na, sir, napo na ng asawa ko sa balon po, basurahan.
Mm. Mm.
Yung ibang labahan ko po.
Ang sabi ng asawa mo sa'yo?
Wala man po.
Mm.
Namamroblema po sakit ko po.
Mm. Ano ba ang sakit mo?
Epilepsy po.
Epilepsy.
Opo.
Tapos, depression, wala man.
Pagpagod po't gutom, wala, bigla lang po na wala ng malay po.
Mm. Tapos may depression ka.
At wala po sa sarili po.
Mm. Nawawala ka sa sarili.
Opo.
Pag nawawala ka sa sarili, anong ginagawa mo?
Hindi ko na po alam, ginagawa ko na po.
Mm.
Pag wala po sa sarili po.
Yung nakaraan nga, yung nakita ko sa post. Yung nagkaroon ka ng epilepsy, tapos bigla kang tumayo, uh, tapos iniwan mo yung anak mo.
Hindi ko po alam yun. Iniwan ko. Yan, tulungan na lang po ko ng mga tao po.
Ito po. Mm. Ba't mo ginagawa yung paggagala-gala? <clears throat> Ba't ka naglalayas?
Po. May pinupuntahan lang po. Napunta po ko ng D S W D, Kapitolyo, Provincial po.
Mm. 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 Mainom na daw, baby.
Ini-schedule lang po nila, sir.
Mm, i-schedule nila. Mm. Anong anong hiling mo?
Po.
Anong pangarap mo?
Mapatapos ko ng pag-aaral yung mga anak ko po.
Mm.
At mabigyan ko pa magandang kinabukasan po yung mga anak ko po.
Mm.
Mapagawa po yung bahay namin. At magigiba na po ay.
Mm. Magigiba na nga, oh, nakatagilid na.
Opo, sir.
Kahit lang light material lang ano, kahit plywood lang.
Opo, sir.
Mm. Mm.
Maraming salamat po.
<clears throat> Ibig sabihin, naghihingi-hingi ka sa labas.
Opo, opo.
Naghihingi ka ng tulong sa mga ano, sa mga politiko.
Tinutulungan lang po ko ng mga tao po. Opo. Opo.
Mm. Hinidya mo na ito, pang panggagastos ninyo.
Maraming salamat po.
Mm.
Maraming salamat po, sir. Tulungan po. God bless po.
Mm.
Itatanong ko po utang na loob to, sir, sa inyo. Maraming salamat po.
Mm.
Mabili po kami ng gamot po namin ng anak ko po.
Mm. Hayaan mo, sa susunod, bibilan ko kayong grocery.
Maraming salamat po. Maraming salamat po, sir.
Mm. Mm. Para hindi ka na layas.
Opo, sir.
Mm, kawawa man yung anak mong lalaki, oh.
Opo, maraming salamat po.
Nasaan yung
Wala, pag di po ako nag-asikaso, magutom po kami.
pag hindi ka nag-asikaso? Mm.
Hindi, sir.
Nahirapan ka?
Opo.
Pana
Tutulungan ko yung kapatid ko pong bunso ko pong kapatid, tutulungan ko po po.
mm.
Tuti, anong gusto mo? Ah, anong pangalan mo? Jollibee?
Chris Anthony Ababan po.
Mm.
Chris Anthony Garcia Ababan po.
Mm.
Maya na.
Nakakawa yung sitwasyon ng magnanay. Nakita ko dun sa post nung nakaraan na biglang natumba. Ito ikaw. Tapos, nangisay-ngisay ka.
Opo. Opo.
Tapos pagka ngisay-ngisay mo, bigla kang, nung na, na, nasaulian ka, bigla kang tumayo.
Opo.
Tapos, may kasama kang bata. Sino yung kasama mong bata?
Ito po, oh, bunso ko pong anak po.
Ay, ay itong maliit.
Bunsong anak ko po.
Mm. Ba't iniwanan mo nung nagkaroon ka na ng malay?
Wala po ko sa sarili po nun.
Ay, wala ka na sa sarili.
Opo.
Buti na ano, naibalik pa ito sa iyo.
Opo.
Mm, sakay na. Ay, sakay na.
Tulungan po ko ng mga tao po ay.
Kabila na.
Yan po, pinagamot ko nga po sa provincial.
Mm.
Dito lang.
Oo, may yung dalawang ano. Ano masasabi mo doon sa lahat ng nanonood?
Maraming salamat po sa mga gustong tumulong po sa akin. May bili po ng gamot at may paggamot ng bahay po na ay maraming salamat po.
Mm.
At may bili po ng gamot ng anak ko lang po. Maraming salamat po.
Mm. Mm. Ay, itong ba- Nag-aaral na itong anak mo na ito.
Ano po yung panganay po at yung pong pangalawa po, grade two, grade three po.
Mm.
At tanungin ko tumutong lang po sa mga gustong tumulong po sa akin. Maraming salamat po. May awa po ang Panginoon. Maraming salamat po.
Mm. Tiyaga lang. Huwag ka masyadong papagod pag nasa labas ka.
Opo, opo.
Dapat lagi kang may dalang pagkain o kaya tinapay.
Opo. Sabi po ng doktor, okay naman daw po. Kung problema lang daw po, stress at pagod nga daw po, sa gutom daw po.
Mm.
Sabi po ng doktor ko.
May ininom kang dep- ng gamot sa depression? Wala.
Meron po, sir. Ano? Nasa bubong yan, sir. Hindi po yung gamit yung anak ko po.
Mm.
Hanapin ko lang po kung saan nakalagay.
Mm. Sa sunod na lang pagbalik ko. Mm. Magkain ano ka na, magkain ka na.
Nasa bubong yan, sir. Ay.
Mm. Ito.
Yan, yan, yan po, sir. Opo, siya po. Yung maintenance po gamot, sir.
Expire na yan.
Siya po yan.
Anong gamot?
Ito yung ano. Levetiracetam.
Oo, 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 oo.
Mm, hindi ito.
Tara.
Yung sa depression ay karamihan ay ano, mga ano.
Oo, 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 ito lang. Sir, ito po binigay, sir, ng gamot, oh.
O saan?
Ito po, oh.
Binigay na gamot?
Opo, opo, sir, oh.
Mm.
Ay, sa ubo.
Opo, sir.
Mm. Vitamin C sa bata.
Opo.
Mm. Yung sa'yo dapat. Pero kailang nasamahan ka namin sa pagpa-check up kung sakali.
Opo, opo, sir. Salamat po.
Mm, sa, sa susunod bisitahin ko kayo.
Opo.
Mm, nag-scout lang ako, napadaan ako dito sa inyo. May nakapagsabi sa akin.
Maraming salamat po.
Mm, buti nahanap namin yung lugar niyo.
Opo. Yeng! Asin kanin, bebe?
Mm. May tra- nakatrapal lang pati yung bubong nyo, ano? Bakit may trapal?
Kasi po, butas-butas na po ay.
Butas-butas na, nakapawid lang, ano? Hindi pala ito sa inyong lupa.
Hindi po sa kapatid ko po, sa, sa papa ko po.
Nini. Kanina. Mm, sa papa mo.
Nakikitira lang po kami dito.
Mm. Nakikita lang pala kayo dito.
Opo.
Tabi pala ito ng Danawan. Nagluluto sila ng pulutan.
Lutan po. Ay, kung ano po yung pulutan.
Ito po yung bubong nila, oh.
Ang
Eh, bata. Naman itong pamilya na ito. <clears throat> Nini, painumin mo ng gamot yung anak mo. May lagnat. Mga pakainin mo muna pala.
Eh.
Dapat ilagay mo sa lagayan. Wala kayong timba. Marami pati yung mga, mga basa yung mga damit ninyo, ano?
Ito po yung ko siguro sir, ay nang inabot pa po sir.
Ha?
Ito siguro sa ko po nun ay
Ah, yan yung inabot ka. Yan ang suot mo. Saan ka naglalaba?
dito po.
Wala kang timba.
Meron po dyan sa kapatid.
Dapat di ka nagpapagod masyado. Bawal sa may epilepsy ang nagpapagod.
Kaya nga po sabi nga po ng, ng doktor ay opo. Nilipas na po sa kapagod nga daw po.
Mm, dapat di nalilipasan ng pagod. Katulad ni Bombay. Mm.
Ano nga mga tutoy? Kuya, nagkantutoy ba kain nanto sa tutoy baga?
Nakakamagkano ka nini pag nag, nag-ano ka, naghihingi-hingi sa isang araw? Nakakamagkano ang kita mo?
two hundred po.
two hundred. Tapos anong nabibili niyo sa two hundred?
Bigas po.
Araw-araw yun.
Opo, bigas po at saka po gamot.
Ano? Naghihingi ka sa mga politiko?
Mm.
Mm. Sinong mabait na politiko nagbibigay sa'yo?
Po. Si Governor Don Padilla po.
Mm, magkano binibigay?
Pag nagkakaharap po kayo mismo po, para kunya ikaw po si Governor Don Padilla, binibigyan po ako ng ano, pinabutan po akong five hundred po.
Dong Padilla.
Tapos tabi po yung mga ano niya, bodyguard po niya.
Mm, mabait pala si Governor, ano?
Binibigyan po akong five hundred po.
Mm, si Governor
Ano po, isang daan po.
mm, binibigyan ka ng isang daan.
Opo.
Si Gob mismo nagbibigay sa iyo ng isang daan?
Opo, opo. Opo.
Buong tauhan lang.
Ano po, si Governor, ano po talaga?
Mm. Baka nagkataon lang na walang pera, ano, na naibigay na sa iba. Tapos naghingi ka, yun lang ang pera sa bulsa.
Mm.
Mabait din yun, si tumutulong din yun. Dapat nanghingi ka din ng tulong dun sa mga, ano, sa gamot.
Mm.
Mm. O, si ano anak mo?
Ang tutoy baga? Ang tulog na, dali! Tulog na!
Sa ate marami ng gamot si ate, makain pa yan.
May sakit yung isang anak niya.
Kaya nga po,
Hindi, mapunta na din kami ha. Pabalik na lang ako sa sunod.
Ako sir, maraming salamat po.
Hmm, madala akong grocery ha.
Ako sir.
Hmm.
kilala po baga
I-scout kaya kami.
Ako sir.
<clears throat>
Salamat po. Sir,
hinihintay namin, thirty, thirty pa lang yan, eh, kaya sabi papakasay gagawin daw niya. thirty years. thirty years pa lang po yan.
ten years.
ten years pa po.
Pero parang patay na, buhay pa na.
Buhay pa po yan, ganyan po talaga yan. Ah, napugpog. Opo, napugpog. Tapos,
Grabe, buti na lang natagpuan natin Reggie Rubelin yung hinanap natin. Nakakaawa din yung sitwasyon ng magnanay ano, bukod sa may epilepsy, may sakit din na depression. Hmm, kanina daw sinumpong naman daw ulit sa may provincial hospital. Paghingi daw po ng gamot. Nakakaawa yung sitwasyon ng magnanay nung nakita ko sa Facebook na ano, <clears throat> bigla niyang iniwanan yung kanyang anak. Tapos yung bumalik yung ano niya, bumalik yung uli, ulirat. Tapos bigla niyang iniwanan yung anak niya. Yung maliit-liit na bata pala yung kasama niya noon. Yung isang taon. Ngayon, sa mga susunod po mga kabinte, mga kalingap, i-update ko po kayo sa magnanay. Yan, maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mister Bente Boy Vlog. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat.